Maraming maraming salamat sa sakripisyo mo. Alam ko kahit busy ka, nagawa mo pa rin nilapit sa programa ni Idol ang aking problema. Maraming salamat, sis.
Gusto lang namin nila mama makauwi ka na maayos. Makita mo ang pamilya mo. Mabuo ulit kayo.
Nasa studio po natin, Attorney Gab, si Ma'am Cora Balbino, 41 years old. Siya po yung kapatid ng ating OFW na si Pleres Balbino, 49 years old at family driver po sa Jeddah. At humihingi siya ng tulong para po sa kanyang kapatid na isang OFW dahil nais na po nitong umuwi mula po sa Jeddah at hindi na rin daw po kasi binibigay yung 2 buwan po na sahod.
Okay. Ma'am Cora, magandang hapon po.
Sir, magandang hapon din po, sir.
Opo, ma'am, balik ka pa din si Pleres? Pleres, oh.
Yes po, sir. Yes.
Okay. Ilang taon, ilang buwan na po ba siya doon?
Bale, doon sa una niyang amo po, sir, mag 6 years na po siya.
6 years, okay.
Opo. Tapos dito sa bago niyang amo, bale mag-isang taon pa lang po.
So 7 years. Hindi ho siya umuuwi.
Opo. Isang beses lang po siya umuwi.
Isang beses lang.
Opo.
Pero constant naman po ang communication nila with Sir Pleres.
Okay naman po.
Okay. Alam niyo ba yung agency niya?
Actually, sir, wala na po siyang agency eh.
Kasi matagal na.
Opo.
Nag-ano na lang, nagsarili na lang ng kuha, no?
Mm.
Ng naghanap.
Opo.
Pero yung unang pasok niya, may agency siya.
Opo.
Okay. Ba't ba siya nalipat ng trabaho?
Gawa po kasi yung unang yung employer, hindi na kaya magpasahod sa kanya dahil naghiwalay yung amo niyang lalaki at saka babae. Kaya parang nagpa-release na lang po siya, sir, na maghanap ng ibang amo.
Okay. Pero doon, okay naman ang ano niya.
Okay naman po siya dun, sir.
Okay, ang ngayon lang talaga yung lumipat nito ngayon.
Opo. Opo, opo, sir. Opo.
Ang nalipatan, ano ba? Hindi naman siya inaabuso.
Hindi naman po, sir. Pero ang nangyari kasi, sir, parang nagkaroon sila ng hindi pagkinaunawaan ng amo niya.
Oo.
Then, ang ginawa ng amo niya, pinuwersa siyang pinaalis doon sa bahay niya. Then, ginawa nila, tumawag sila ng pulis na kinasuhan yung kapatid ko na nag-run away daw.
Okay.
Tapos, ang masama po nun, sir, ginawa nila, kinuhanan ng exit visa hanggang December.
Okay.
Tapos, yun po, hindi naman po siya pwede makauwi kasi may kaso siya doon, eh, kinasuhan siya ng runaway.
Okay. Ng pag-abandona sa trabaho.
Na, opo.
Kausapin na muna natin si Sir Pleres. Sir Pleres?
Yes, sir.
Sir, magandang hapon po. Attorney Gabriel Ilaya po ng Wanted sa Radyo.
Magandang hapon din po sa programa ni Idol Sir Raffy.
Sir, asan po sila ngayon?
At sa lahat po ng mga staff.
Sir, asan po kayo ngayon, sir?
Andito po ako pa rin sa Jeddah, sir, sa Al Salama, dito sa kaibigan ko na driver din.
Kayo, ayan po sir, tinutuloy, dyan po ba kayo tumutuloy kung asan kayo ngayon mismo?
Oo, sir, simula nung pinalayas nila ako kasi no choice na ako eh. Kaya sumiksik na lang ako dito sa kaibigan ko. Mahirap man, nakakahiya man, pero
Ngayon ho, ano ho ang trabaho nyo?
wala po, sir eh.
Ilang buwan?
Simula nung umalis po ako, wala na po akong mahanap na trabaho. Maraming nangangailangan ng driver, sir, pero hindi man nila ako makukuha gawa ng yung ano nga, yung visa ko ay final exit na ginawa ng amo ko. Ang masaklap dito, binigyan nila ako ng final exit. Hindi man nila binigay yung ticket ko at saka yung sahod ko.
Okay.
So,
Yung passport nyo, sir, nasa inyo naman, mga dokumento nyo?
oo, sa awa ng Diyos, sir, nasa akin po lahat ng mga ano kasi yung kontrata, hindi man nila sinainan yung kontrata na kinuha ko sa Philippine Embassy nung nag-transfer ako, hindi man nila sinainan yun. Ewan ko kung anong saan nila nilagay.
Kailan ho ba kayo umalis, sir, dyan sa huli nyong employer?
Anong umaga ng October 26, doon na rin po ako umalis doon kasi pinipilit nila ako dinadala doon sa safe house nila doon sa dagat eh. Natatakot naman ako pumunta doon, sir, kasi hindi ko alam kung anong pwede nilang gawin doon dahil ano dagat na yun eh. Pwede na nila ako doon ilubog ng ano, walang nakakaalam.
Kamusta ho ba yung mga, eto, sabi sa akin ng kapatid nyo na si Miss Cora, eh, 6 years daw ho kayo sa dati nyo employer, tama po?
Opo, sir, totoo po yan.
Tapos eto sir, yung bago nyo ngayon employer, ay kamusta ho ba bilang mga amo?
Okay naman nung ano, unang buwan, okay pa naman, sir. Pero nung ano, habang tumatagal doon ko na di-discover yung ugali nila. Ang unang ano kasi, yung mga kaibigan ng amo kong babae, pinag-grocery ko, tapos pinaghahatid sundo ko pa eh. Hindi naman no, kasama yun sa kontrata ko dapat kasi one family lang po ang in-applyan ko.
Opo, tama po yun.
Eh, lahat ng mga kaibigan niya, eh, pinagsisilbihan ko na, doon ako nag-react una. Pero nung hindi man nakinig sa akin, di tinitiis ko na lang yung ano. Tapos minsan, pag oras pa ng ano, kahit oras na ng kainan mo, Eh, siyempre, hindi naman makakapagtrabaho ng ayos yung tao kung nagugutom.
Opo.
Hindi nila iniintindi yun, sir. Kaya sabi ko, tapos yung sahod ko, hindi pa nila updated na binibigay. Eh, may anak akong pumapasok sa school.
Sir, yung sa sweldo nyo, ilang buwan po yung delayed na yung sweldo nyo?
2 buwan po, sir, hindi nila binigay.
2 buwan.
Kahit yun na lang po sana ang makuha ko, yung ticket ko at saka yung sahod ko ng 2 buwan, umuwi na ako.
Sige sir, kausapin muna natin si Sir Arnell Ignacio ng ang OWWA Administrator. Sir Arnel?
Yes, magandang hapon sa inyo.
Opo.
Pasensya na kayo, maingay ha. Nandito kasi ako sa Senado.
Okay lang po. Uy, magkasama pala kayo ni Idol ngayon, Sir Arnel.
Yes, oo. Kasi ang aming budget hearing ngayon.
Oo.
Meron lang akong tanong. Narinig ko kasi siya, ang sabi niya, siya ay binigyan ng exit visa. No? Tama ba?
Opo, opo raw po.
Pero wala naman siyang, hindi naman siya kinasuhan ng absconding or hurog.
Sir Pleres, kinasuhan daw ba kayo?
Yes, sir. Sabi kasi nung pulis na nag-interview sa akin nung Friday, huwag kang pupunta doon sa amo mo kasi baka papadampot ka. Babaliktarin ka na. Yun ang sabi sa akin. Pinailan nila ako ng exit visa na hindi ko naman nakikita. Ang ano ko na lang, nung nakita ko yung abser ko, sir, doon ko na lang nakita na final exit na pala ako. Hindi na, wala nang working visa.
Okay, wala tayong problema ron, attorney, no? Kanya, kung meron ka ng exit visa, pwede ka na nating pauwiin. Ang gagawin na lang natin, itatawag. Teka pala, nasa ang bansa ka ba?
Nasa Jeddah, Saudi po, sir.
Jeddah, okay. Sige, kukunin, basta wala kang kaso ng hurog, palagay ko naman, kasi attorney, mukhang naririnig ko sa kanya, gusto lang niya umuwi, ano?
Opo,
At makuha yung kanyang 2 buwan na sahod.
Yes po, Sir Arnel.
Ang medyo nagkaroon lang ng komplikasyon dito dahil nagtatrabaho ka sa iba. Tama ba? Tatrabaho na siya sa iba?
Hindi po. Wala po akong trabaho ngayon, sir. Actually, palamunin lang ako ngayon. 2 weeks na.
Okay. Sige, sige. Hindi masyadong problema yan. Kung basta wala kang kaso ng hurog, yun ang aalamin ko. Kukunin ko yung iyong pangalan at papacheck ko, tatawag ako sa Jeddah. Malalaman naman natin kaagad yan eh. And then ibigay mo lang kung nasaan ka para makakilos kami at mahingi yung sahod na kulang. And then pwede ka na makauwi. As long as ano lang ha, yun lang ang gusto ko malaman eh. Kasi nandito ko sa Senate, hindi ako makabunot ng kanyang file eh.
Opo, opo.
Hindi ko makuha eh. Para malaman ko kung meron siyang case.
Opo.
Basta ang mapapangako ko sa iyo, eh hindi ka namin iiwan pagdating sa iyong problema. Parang yung kahapon, attorney, yung kay Angeline Yumul, eh, nasa akin ng lahat yung ano, kaninang umaga nag-uusap kami ni yung iyong staff.
Yes po.
Pinapaliwanag ko sa kanya yung mga dapat gawin and Ito rin, as I've always promised you, basta meron kayong inilapit dito, we will take action immediately.
Maraming maraming salamat po.
Immediately.
Alam po namin yan, Sir Arnel.
Medyo bumagal lang ako ngayon kasi ang karap ko rito, coffee maker eh.
Maraming maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Wala ako sa opisina. <laughs> Ang karap ko, yung dipindot na gawaan ng kape. Kung mapipindot ko yung computer, mabubunot ko kagad yung kanyang file.
Opo.
Okay.
Maraming salamat po, Sir Arnel. Sige po, isi-send po namin yung mga details sa inyo ni Sir Pleres para po magawa natin ng paraan.
Oo. Oo. Palagay ko naman, oo. Palagay ko hindi masyado mabigat ang ano kasi wala naman siyang binanggit na siya ay kinasuhan.
Apo.
Kaya, alam mo, kaya siya binigyan ng exit visa para di siya makapagtrabaho. Pero ang maganda ron, ang ibig sabihin, no, makakauwi siya.
Apo. Sige po. Maraming salamat, Sir Arnel.
Sige. Okay.
Maasahan talaga kayo. The best kayo, sir.
Oo. <laughs> Eh, ito nga lang, oh, nagsasalansan ako ng mga coffee mate dito.
<laughs> Makikita po pala kayo ni Idol dyan.
<laughs> Sige.
Sige po, sir.
Yes, oo.
Maraming salamat po.
Again, teka lang, bago ako magpaalam, gusto ko lang talagang on air, isiwalat ang aming napakalalim na pasasalamat kay Idol Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo. Ang sabi niya, wala na raw siyang itatanong sa akin kung hindi magbibigay na lamang siya ng statement ng suporta. Senator, I cannot express in words our gratitude to you for your boundless support sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming pong salamat.
Maraming maraming salamat din po, Sir Arnel, kasi andyan po kayo palagi, sinasagot ang tawag namin at tumutulong sa mga OFW din natin. Salamat po.
Sige po. Okay. Yung pong pangalan, ha?
Apo, yes po, ipapadala po namin sa inyo. Thank you, sir.
Thank you.
Sige po. Sir Pleres, narinig naman ho natin si Sir Arnell Ignacio. Si Sir Arnel na yan. At by experience, talagang mabilis umaksyon din yan si Sir Arnel. So, yun. Ganito gagawin natin. Pagkatapos ng call na to, bibigay ng staff namin yung pangalan ni Sir Pleres, yung mga address, yan, yung mga kailangan na detalye ni Sir Arnel para magawa ng paraan.
Okay po, sir.
Pero yon, sabi nga ni Sir Arnel, mukhang mapapauwi naman.
Okay po, sir. Okay, thank you, sir.
Okay? Sir Pleres, counting ano na lang, counting pasensya na lang, ayun na.
Salamat.
Darating yung tulong sa inyo, wag ho kayo mag-alala.
Okay po sir, maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa programa ni Idol Sir Raffy Tulfo at sa lahat ng mga staff.
Baka gusto nyong pasalamatan, Sir Jan, yung tinutuluyan nyo.
Maraming maraming salamat din kay Jonard, siya ang may-ari ng aking tinutuluyan at saka sa lahat po ng mga tumulong.
Baka may message kayo kay Ma'am Cora, ito, pumunta dito para humingi ng tulong.
Yes, maraming maraming salamat sa sakripisyo mo. Alam ko kahit busy ka, nagawa mo pa rin nilapit sa programa ni Idol ang aking problema. Maraming salamat, sis.
Kayo, ma'am, baka may gusto kayo sabihin sa kapatid nyo.
Gusto lang namin nila mama makauwi ka na maayos. Makita mo ang pamilya mo. Mabuo ulit kayo.
May pamilya si Sir Pleres dito. May naiwan.
Meron po. May mga anak po siyang maliliit.
Okay. Sige sir, sabihin nyo sa kanila pag nakausap nyo, uuwi na kayo. Okay sir?
Okay po, sir. Maraming maraming salamat po sa oras at God bless you po.
Apo, ingat po kayo dyan at mabuhay kayo sir.
Maraming salamat din po, sir.
Sige po. So, ma'am, salamat po.
Thank you po, sir, ulit at saka maraming maraming salamat kay sir sa tulong niya.
Thank you, ma'am.
Apo.